For today's video, yan ang litson dito. Yan, di ba? Pulang-pula. Ang sarap-sarap na laman talaga lantakan. Kaya huminto kami. Bumili kami dito. Yan, tingnan nyo. Ang sarap talaga. Super yummy at ang bango. Something smell good. Very yummy. Kaya yan. No, busy-busy yung taga tindero nga taga tadtad, di ba? Ayan oh. Nakalinya din ang anak ko. O see. Yan, kasi bibili kami dito. Diba? Ayan. Ay, ay, ayaw niya mag-hi. <laughs> Talikod lang siya. Ayan, talikod-talikod lang siya dahil ayaw niya kasing mag-video ako. Ayan. Nangangawit ang paa ko dito katatayo <laughs> dahil ang pila. Sana all maraming customer. Yan, sana all maraming customer. Talaga mas nice talaga pag ang business mo ganito. Dami nakapila ang bibili ng lechon dahil masarap talaga ang lechon dito. Dito ito sa may San Miguel Road. Yan, dito kami dumadaan pag umuwi kami talaga. Hindi kami dumadaan ng Carmen kasi malayo na doon. At gabi na ngayon, magsa seven na six thirty something. Yan, maliwanag dahil ang mga suga ng mga sasakyan. Ang dami sasakyan ngayon, kaya careful-careful lang ako sa pag-drive. Hindahan-dahan lang ako talaga sa pagdadrive kasi, ayan, di ba? Ang dami tao. Sana all, makasana all na lang ko sa ano, sa nagbebenta rito. Ang lakas-lakas talaga ng benta dito sa litson. Dahil masarap na, yummy pa. At ang bango talaga, nagdaan ka talagang mapapadaan ka. At bibili dahil sa sobrang sarap. Hmm, di ba? Nagugutom tuloy ako. Nagbibinidyo ko na lang mga sasakyan habang nag-aantay sa mga namimili. Dahil bumibili din kami, pumipila. Kailangan pumila. Yung Junakis ko nga, dalaga ang nagpila. Kaya ako, ito, video-video at nang malibang. At nang mayroong mai-upload sa aking reels. O, diba? Ayan, oh. So, ang, ang bilis tumakbo ng mga sasakyan ngayon dito. Kaya yan. O, yan, pumila ang layo pa ng pila ng anak ko.
Hanggang dito na lang. Please like and share.
Sus, minsan, minsan, minsan talaga pag nagdaan ako dito, ang pila dito sa litson na ito ay.
Thank you for all your support, everyone.
Andito na kami sa may San Miguel.
Ayan na.
Huminto kami dito dahil bibili kami ng litson pang dinner mamaya pagdating sa bahay. Kaya lang, oh, tingnan nyo, ang daming taas ng pila, ang daming tao, ang daming nakapila. Siguro talaga malasa, masarap ang lechon dito. Ayan, ang anak ko ang nakapila at ako ay nagbidyo-video lang para mayroong mai-upload yan. Masarap at ang bango ng lechon nila dito. Kaya yan, magtiis kami ditong nakatayo. Yan, di ba? Oh?
Ah, ang, ang yummy tingnan ng lechon dito at ang bango. Sa kalsada pa lang, masyado talagang mabango, mabango, nakakatakam. Kaya ang mga tao nagdadaan rito at talagang humihinto. Humihinto, pati kami napapahinto. Pero hindi lang once to nakabili namin. Maraming beses na kami bumibili yan. Yan o, yung anak ko, nakatalikod. Tumalikod dahil alam niya nagbibideo ako. Ayan, ayan, aba? Oh, ang dami na, nakapila. Ayan, oh. Tumalikod siya. Imbis pinag-hi ko, tumalikod. Ayaw tumingin ng camera. Ayan, ako nagbibideo dahil makulit kasi ako, ayaw niya. Pero makulit talaga ako, nagbibideo ako sa kalsada. Ginabi na kami. Ayan, gabi na, oh, gabi na yan. Yan, oh, maliwanag lang kaya akala mo umaga, pero gabi na yan. Nasa mga alas sais trenta na yan ng gabi. Ayan, nagbibideo na lang ako sa mga nagdaan dahil ang haba pa ng pila. Yan, mas lalo kaming ginabi. Dahil ang haba nga ng pila para bumili ng lechon manok. O, diba? Oh, masarap ang lechon dito kasi din. Talagang yummy, juicy pa. O, diba? Ako video-video lang ako, video-video. Pero nangangawit na rin ako katatayo. <laughs> Dahil, o yan, oh. Oh, ang taas, ang haba ng pila at ang taas, pang layo pa ng anak ko. Yan, ang dami nakatambay ng mga motorcycle. Para lang bumili ng lechon dito. O, diba? O, yun. Sus, Ginoo, ayan. Madilim na madilim na. Ang daming sasakyan. Ayan, di ba? At ako ay nangangapa na dahil yung mata ko pag nagda-drive ako, pag medyo gabi na, ayan, iba na. Iba na ang tingin ko sa umaga at iba din tingin ko sa gabi. Medyo alam mo na, may yung edad natin. O, kaya kumukurap na, kumukurap na yung mata ko. Ayan, video-video lang ako dito dahil ang tagal nga namin. Di, I don't know kung ilang minutes kami nakatayo dito para lang makabili kami ng lechon. Madala namin sa bahay namin. Para hindi na kami magluluto ng food sa bahay. Kakain na lang kami diretso na. Ayan o.
Kaya ito na, please like and share.
Ayan, binalikan ko sila ng video.
Babu. Thank you, mabuhay.
Kaya nalayo pa ng anak ko. Kaya ito na.
<laughs> Ako wala po. Di at least na na ko reels nagpalit na tag litson pero <laughs> okay po Lin. <laughs> Lin. Hi Lin. Kalain dili siya mo hi. Yan.
Lami bitaw ilang litson nila ro, lami ilang litson diri ah. No?
Siguro.